Hi everyone! This is Coach D and welcome sa aking YouTube channel. Sa bago kong vlog na to, pag-uusapan natin kung paano nga ba kumuha ng Loyalty Plus card. Kakakuha ko lang kasi recently ng Loyalty Plus card I D ko, kaya i-share ko sa inyo kung paano makakuha ng Loyalty Plus card. Guys, napakadali lang kumuha. Bukod sa madali, mabilis pa yung proseso nila. Kaya nakakatuwa. May progress tayo sa <laughs> government. Hopefully sa ibang government din, mabilis din yung pagkuha ng ibang papeles, ng ibang I D, kagaya ng sa Loyalty Plus card ni Pag-ibig. Ito na nga, i-share ko na sa inyo kung paano nga ba kumuha ng Loyalty Plus card. Yung requirements, sasabihin ko rin sa inyo. Pero syempre, yung unang-una nyong dapat gawin, gumising kayo ng maaga. Mas okay na maaga kayong makapunta sa pinakamalapit na Pag-ibig branch sa location nyo. Huwag niyong kakalimutan magdala ng dalawang valid I D. Make sure yung dalawang valid I D nyo, kung kaya, primary I D na yung, uh, i-present nyo dun sa Pag-ibig. Bukod doon, kailangan nila ng photocopy ng valid I D mo na yon. Front and back ng dalawang valid I D. Sa isang bond paper lang. Hindi nila kailangan ng tig-isang copy. Sa isang bond paper lang magkasama sila. At saka, one hundred twenty-five pesos. Para yon sa pinaka-Loyalty Plus card I D na i-issue nila sa inyo sa araw na yon. Tapos mag-aantay lang kayo. Pipicturean kayo doon. Tapos after nun, mavalidate yung mga information na kailangan doon sa system. Pag na-double check na nila sa inyo, makuha nyo na yung Loyalty Plus card I D sa mismong araw na yon na pumunta kayo ng Pag-ibig branch. Ganun lang. Ganun lang kasimple. Diba, bilis? Sana nga ganun din sa ibang, uh, ahensya ng gobyerno, diba? Nakakatuwa na kahit papaano may progress naman pala. Although, baby steps at least meron. Again, guys, pag kukuha kayo ng Loyalty Plus card, yung requirements na kailangan nila is dalawang valid I D, photocopy ng dalawang valid I D na yon sa isang bond paper lang, front and back ng I D, one hundred twenty-five pesos. Dala na rin kayo ng ballpen na sarili nyo para din na kayo mag-antay doon ng turn nyo. Kasi meron kayong pifill upan doon. Saglit lang naman yon. At after nun, pupunta kayo doon sa teller at aasikasuhin kayo. May mga itatanong lang, may mga ibabalidate lang, tas antay lang kayo ng I D nyo. Yun lang! At kung nakatulong man to sa inyo, huwag niyong kakalimutan mag-hit ng like button, ng subscribe button at bell notification. At muli ako si Coach D. Pinapaalalahanan ka na treat yourself like someone you love and continue evolving. Bye-bye!